Iyon, kagabi nga bago ako matulog ay naisipan kong i-reseason na rin aking cutting board. Kung mapapansin ninyo ay medyo namumuti na nga, lalo na yung parteng gitna. 2 buwan ko din na rin hindi na-season at nagbakasyon ay. Bale gayon ulit ang gagawin, atin muna ring lilinisin ng maigay. Gamit ng maligamgam na tubig, akin muna ring pasisiritan at babasain. Pagkatapos, ilalagyan ko naman ng dishwashing liquid. Sabay kukuskusin ko gamit na ring sponge o mas kilala bilang si Scotch Brite. Kukuskusin ko lang rin ng maigay, lalo na yung gitna at gamit na gamit. Pati na rin yung alulod o yung kanal. At syempre isasama natin yung mga tabihan. Pati na rin yung mga butas-butas diyan. Aring ilalim ay huwag nyo kakalimutan, lilinisin din iyan. Pinasiritan ko lang din ng tubig saka yung sabon at kinuskos ng maigay. At pag inyo nang nasabunan lahat at nalinis, ay atin na rin babanlawan. Maligamgam na tubig ulit ang aking ginamit. Tatanggalin lang natin lahat ng sabon. Sunod, akin muna rin patutuluin bago ko tutuyuin na rin paper towel. Yung iba ay sinasandal muna sa lababo para matuyo, kumbaga'y air dry. Ay hindi ko na gagayunin, pupunasan ko na lang na rin paper towel. Pagkatapos sa paper towel, ay gagamitan ko naman na rin malinis na tuwalya. Ay huwag mong gagamitin yung pinangpahid mo sa pawis at saka libag. Baka yan ay magbantutin. Ayos na rin, malinis na at natuyo ko na rin. Kaya naisipan ko din mag-season ngayon ay dumating na rin aking in-order. Umorder ako ng panibagong cutting board oil. Aray 100% mineral oil. Sana oil. Binuksan ko muna at tinanggal ko yung nakaharang. Pagkatapos ay patutuluan ko na. Ating dadamihan at medyo nag-dry ang ating board. Ay syempre inuna ko na rin taas at rin palaging gamit. Ginamitan ko din lang rin ng paper towel para ikalat yung oil. Pwede namang wala na kahit kamay na laang. At sisiguraduhin nyo pala ang gamit nyong mineral oil ay food safe para kayo hindi magtae. Pati mga tabihan atin din lalagyan ng mineral oil. Kasama na yung tuktok, pati mga butas-butas. At syempre pati aring ilalim lalagyan din. Ayon nga kay Google, kahit itanong ninyo, ang pagsisison ng wooden cutting board tulad na re ay to prevent bacteria growth or unwanted splintering. Ay kayo nang bahalang umintindi, ay ako na nga naghanap. Basta ang paggagarne ay para gumanda at mas lalong tumibay pa ang ating mga wooden cutting board. At magamit pa natin ng mahabang panahon at kamahal ng bili. At iyon, pagkatapos ng kuskusan at saka kiskisan ay natapos na ang ating pagsisison. Garne na ang itsura, hindi na maputla at hindi na dry. Ay digay parang bago uli, pwedeng ibalik at kumuha ng panibago. Ang sunod kong gagawin din ay dadalhin ko lang din sa lamesa at ipapatong ko din sa cooling rack. Aray ilalagay lang natin din ng 24 oras. At pagkalipas ng 24 oras ay pwede nyo nang gamitin. Punasan nyo na lang ng isa at ayos na. Magsisison kayo ng cutting board twice o once a month. At depende din kung madalas nyong gamitin.
Ay iyon, ay paanaw, hanggang din na laang. Pagka isang araw, tayo naman ay maghahasa ng kutsilyo. Maraming salamat sa inyong palaging panunood. Ay huwag niyong kakalimutan mag-like, share, comment, and follow na rin. Maraming salamat. Belated happy birthday nga pala kay Milka Harabese. At shout out kay Danya May Santa Cruz, kay Jeffrey Sesnorio, kay Felino Dimaculangan, kay Utoy Atienza, at kay Kayab Jericho. Maraming salamat, mga idol, at mag-iingat kayo palagi.